Nakapag-isip ka na ba kung paano maaari kang maglakad sa presensya ng Diyos araw-araw, kahit na may mga presyon at distraksyon ng pang-araw-araw na buhay? Ang pagmamantini ng isang patuloy na koneksyon sa Kanya ay tila isang hamon, ngunit ang araw-araw na paglalakad na ito ay mahalaga para sa ating spiritual na pag-unlad at upang maranasan ang kapayapaan at kagalakan na maaari lamang niya magbigay. Paano natin maaaring alagaan ang presensya na ito sa araw-araw? Pagsusurihin natin ang mga praktikal na hakbang upang mabuhay sa presensya ng Diyos araw-araw. Mula sa kahalagahan ng dasal at pagbabasa ng Biblia hanggang sa praktika ng pasasalamat at meditasyon. Ang mga maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa ating spiritual na buhay. Inaanyayahan kita na sumama sa atin sa isang espesyal na panalangin upang palakasin ang iyong paglalakad kasama si Jesus. Manatili ka sa amin hanggang sa dulo at buksan ang iyong puso upang tanggapin ang basbas at gabay mula sa Diyos na magbabago ng iyong buhay. Ilan taon na ang nakalilipas, naglakbay ako sa iba't ibang mga bansa. Sa isa sa mga ito, ako ay nagpahayag sa mga grupo na umaabot sa mahigit twenty-five libong tao. Bagaman mayroong ilang tagumpay sa ilang mga pagkakataon, labis akong nababahala sa kalagayan ng karamihan ng mga simbahan sa bansang iyon. Maraming magagandang simbahan, ngunit halos walang dumadalo tuwing linggo. Kahit ang mga mananampalataya na pumupunta sa simbahan ay tila nababahala at nalulumbay, parang isang grupo ng mga ulilang bata kaysa isang pamilya kay Kristo. Marami sa mga mananampalatayang iyon ay mabubuting tao, ngunit limitado ang kanilang kaalaman sa kalooban ng Diyos para sa kanilang buhay at tila mas kakaunti ang kanilang kagalakan. Sila ay hindi na pinapayagan si Kristo na mabuhay at magningning sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Nawala nila ang pag-unawa sa pangangailangan na maranasan ang Diyos araw-araw. Parang hindi tunay na buhay ang Diyos sa araw-araw ng kanilang buhay, kaya tila mas malaki ang mga problema. Hindi sila palaging nakatutok sa tinig na magbibigay sa kanila ng tamang gabay, na magbibigay liwanag sa kanilang buhay bilang mga Kristiyano na parabang may kahawan ng forty watts, kahit na sapat na sana ang kapangyarihan ng Diyos upang magbigay sa kanila ng sapat na liwanag upang mabuhay ang kanilang buong mundo. At madalas, ito ay nangyayari sa bawat isa sa atin. Bilang mga mananampalataya, madalas tayong maringgan tungkol sa biyaya ni Kristo. Ang salitang ito ay may buhay na kahulugan noong simula ng ating buhay bilang mananampalataya, ngunit bagaman paulit-ulit pa rin natin itong naririnig, ito ay naging lamang isang ekspresyon ng teolohiya. Sa Griego, ang biyaya ay charis. Kapag nakakakita ang mga Griego ng isang magandang tanawin, isang mataas at luntiang bundok na may mga malinaw na ilog, sinasabi nila ang charis. Kapag naririnig nila ang musika na nakaakit sa isip, na nagdadala sa kanila sa mga mataas na tagumpay nang umalis kami roon, puno ng tiwala sa Diyos at nagpupuri kay Jesus sa tagumpay.
Mula noong araw na yon, hindi na siya uminom ng kahit isang kanong alak. Ang biyaya ng Diyos ay simula nang baguhin siya bilang isang taong natatangi. Tumulong ang kanyang mga kaibigan sa kanya. Isa sa kanila ay nagbigay ng isang supot ng bigas sa pamilya, at dinala ito ng ama sa bahay sa halip na ito ay ipagbili para sa alak. Ito'y unang pagkakataon sa loob ng sampung taon na nagdala siya ng bigas sa kanilang tahanan. Napaluha ang asawang labis na natuwa't nag-umpisa ng umiyak. Naalala niya ang aking pangaral patungkol sa ikasampung bahagi, at napagpasyahang itabi ang isang ikasampu ng bigas, ngunit nagdalawang isip. Nagtangkang humingi kay Jesus, alam mong kailangan namin ang bigas na ito, maiintindihan mo ba kung hindi namin ibibigay ang ikasampu? Gayunpaman, inilagay niya ang ikasampu ng bigas pabalik sa supot. Matapos ang isang oras ng laban sa kanyang kalooban, tinanggal na rin niya ang dinisenyong ikasampu at nagsimulang maglakad patungo sa simbahan. Sa kanyang paglalakad, pumapatak ang mga luha na nagliwanag sa kanyang tanawin at madalas siyang madapa at mahulog. Ngunit nagpatuloy siya, nangakong susundan ang landas na nararamdaman niyang tama. Dumating na ang oras para sa pang-araw-araw na mga panalangin. Nahulog sa sahig ang bigas at siya'y umiyak. Tilang nalulungkot kaya't halos ibalik ko ang bigas, ngunit hindi ko ginawa. Kailangan niyang matuto ng mga batayang prinsipyo ng buhay Kristiyano, maranasan araw-araw ang biyaya ni Kristo. Nagdasal kami ng sabay at binasbasan ko siya sa pangalan ni Jesus. Isang buwan ang lumipas, paparating na siya sa aming tahanan, sigaw-sigaw, "Pastor, isang himala ang naganap." Tinanong ko kung ano ang nangyari. Sabay niyang sinabi ng may tuwa, kumain kami ng bigas mula sa supot na iyon ng mahigit isang buwan. Ngayong umaga, tinanong ako ng aking asawa kung paano ko sila napakain ng pamilya sa loob ng isang supot ng bigas ng matagal na panahon. Pumunta kami sa kanyang bahay upang suriin at, tunay nga, naroon ang tamang ikasampu na halaga na natitira sa supot. Tuwing kumuha siya ng kaunting bigas upang lutuin, laging may ikasampu. Patuloy ang himala hanggang sa bumili na ang kanyang asawa ng isa pang supot ng bigas. Sa sandaling bumili siya ng isa pang supot, nauubos ang una. Ang biyaya ni Kristo ay nagsimula ng gumana sa kanilang tahanan. Dahil sa kahirapan ng pamilya, lahat ng mga bata ay nagtatrabaho ng husto buong araw. Ngunit, sa paglipas ng panahon, nagsimulang pumasok sa paaralan ang mga bata. Ngayon, ang asawa ay isang matandang lingkod sa iglesia, at dalawang sa kanyang mga anak ay mga pastor, bawat isa may bahay na puno ng kagandahan ng mga buhay na inialay kay Kristo. Natuto na ang buong pamilya ng kahalagahan ng pagtamo ng biyaya ni Kristo. Mayroong apat na salita sa Griego na nangangahulugang ang karamihan ng mga tao sa aking lungsod ay hindi gaanong dukha ngunit kulang ang kanilang kailangan sa pang-araw-araw.
Halos imposible ang makahanap ng trabaho. Sa kanilang desperasyon dahil sa kawalan ng pagkain, may mga nagnanakaw. Nang mag-umpisa ang mga sundalong Amerikano na mag-transport ng uling mula sa Port of Busan, maraming bata, tulad ko, ang umaakyat sa mga wagon tulad ng langgam upang magnakaw ng sapat na uling upang ibenta at makabili ng pagkain at damit para sa matinding taglamig. Isang araw, may isang grupo ng mga refugee na pumasok sa tren ng karga upang magnakaw ng uling. Tumakbo ang isang militar mula sa Estados Unidos patungo sa kanila, sumisigaw na pababain sila. Kinagat ng takot, sumalag ang isang pitong taong gulang na bata mula sa tren. Siya ay isa sa grupo na kumakawala. Nagtakbuhan sila kasama ng iba, ngunit nakita niya ang kaunting uling na bumabagsak sa ilalim ng tren. Nagsiksikan siya sa ilalim ng tren upang kunin ito. Nang makakuha siya ng uling, nagsimula ng gumalaw ang tren. Sumigaw ang mga taong nasa paligid, ngunit walang nakapangahas na sagipin ang bata. Sa kabutihang palad, may isang lalaking nasa kalagitnaan ng buhay ang tumakbo sa ilalim ng tren. Sa buong lakas ng kanyang katawan, itinulak niya palabas ng riles ang bata. Ngunit hindi pinalad ang lalaki. Narinig namin ang tunog ng kanyang mga buto na nagmamalupot habang sinisira ng mga gulong ng bakal ang kanyang katawan. Binigay ng lalaki ang kanyang buhay upang iligtas ang bata. Siya ay ang ama nito. Ito ang pagmamahal ng masusugid na mga magulang, isang pag-ibig na nagdadala sa mga heroikong gawain. Ito ay isang kagilagilalas na uri ng pagmamahal, ngunit mayroon din itong mga limitasyon. Ito ay isang pag-ibig na limitado sa mga magulang at anak. Sa wikang Griego, tinatawag na agape ang pag-ibig ng Diyos. Ang agape ay kaibahan ng phileo at estor. Ito ay isang walang kondisyon na pagmamahal. Ipinakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng buhay ni Kristo at ng kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Hindi tayo iniibig ng Diyos dahil may maibibigay tayo kapalit. Hindi tayo iniibig ng Diyos dahil maaari tayong magtagal na masaya kasama siya. Hindi tayo iniibig ng Diyos dahil natamo natin ang kahit anong antas ng kaganapan. Iniibig tayo ng Diyos ng walang kondisyon. Ang Diyos ay pagmamahal. At mula sa Kanya nagmumula ang tunay na pag-ibig. Si Kristo, sa Kanyang mapagmahal na kalikasan, namuhay ng walang kasalanan at, sa Kanyang malaya at kusang loob na pagnanais, sumapit sa kamatayan at pagpapahirap ng isang kriminal dahil sa pag-ibig. Ito ang pagmamahal na agape. Si Kristo ay nagdusa sa krus ng kamatayan na para sa atin. Sa pamamagitan ni Kristo, ipinakita ng Diyos na mahal tayo sa kabila ng ating mga kasalanan at kahinaan. Kahit hindi natin karapat-dapat, iniibig tayo niya.
Kung ibilang mo ang iyong pananampalataya sa Diyos, Kanya kang kayang linisin ang iyong mga kasalanan at magbig ang salitang Griego para sa pakikisama sa talatang ito ay koinonia, na nangangahulugang pagiging kasama na may tatlong aspeto. Sa mga panahon ng Lumang Tipan, direktang nakikipag-usap ang Ama sa langit sa tao. Pagkatapos, ipinadala ng Ama ang kanyang anak, si Jesus Kristo, na namuhay at naglakad sa gitna ng mga tao ng tatlumput tatlong taon. Habang nabubuhay sa lupa, si Kristo ay nagsalita ng tungkol sa ibang darating pagkatapos sa kanya, at ako'y magmamalasakit sa Ama, at ibibigay niya sa inyo ang isa pang tagapagtanggol upang maging kasama ninyo magpakailanman. Juan Kabanata labing-apat talata kinse. Kasama ninyo magpakailanman, ang tagapagtanggol, ang Espiritu Santo, na ipadadala ng Ama sa aking pangalan, magtuturo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng mga sinabi ko. Juan Kabanata labing-apat talata twenty at anim. Ngayon, sa pamamagitan ng Espiritu Santo, maaari nating maramdaman ang pag-ibig ng Diyos at ang biyaya ni Kristo. Ang Espiritu Santo ay isang tao, ang ikatlong miyembro ng Santissima Trinidad, at hindi natin siya maaaring makilala sa tunay na paraan lamang sa pamamagitan ng pangalan o sa isang formal na pagbat. Nakikilala natin ang isang tao sa pamamagitan ng malalimang pakikisamahan at pagbabahagi ng mga karanasan. Upang magkaroon ng pakikisama sa isang tao, kailangan natin unawain, kausapin, ibahagi ang mga ideya, takot, pangarap at pag-asa. Upang palakasin araw-araw ang Diyos, kailangan nating magkaroon ng ganitong uri ng pakikisama sa Espiritu Santo. Dapat nating tanggapin siya sa ating puso, kausapin siya ng tapat at samantalahin ang kanyang presensya. Maraming seminarista sa teolohiya ang pumapadala ng mga mag-aaral sa akin upang kausapin, nagnanais malaman ang sikreto ng tagumpay ng aking ministeryo. Ang aking sagot ay palaging pareho, matagumpay ako dahil sa Espiritu Santo. Mahalaga na kilalanin at pahalagahan natin ang Espiritu Santo. Tuwing aakyat ako sa pulpito upang magbasa, nagdarasal, minamahal na Espiritu Santo, patnubayan mo ang aking mga iniisip at pagpalain ang mga salita na sasambitin ko. Pagkatapos, nagdarasal ako, minamahal na Espiritu Santo, pagpalain mo ang marami sa panahong ito ng pagsamba. Sa wakas ng pangangaral, nagpapasalamat ako, minamahal na Espiritu Santo, salamat sa iyong mahalagang kapangyarihan. Kapag bumabasa ako ng Biblia, humihiling ako sa Espiritu Santo na liwanagan ang aking puso, na ipakita at pahintulutan akong maunawaan ang mga katotohanan ng Diyos. Tanggapin ang Espiritu Santo sa mga araw-araw na gawain ng iyong buhay, anuman ang mga ganda. Umaasa sa Kanya at sabihin mo kung gaano mo siya kamahal. Sa ganitong paraan lamang magiging ganap ang tunay na buhay Kristiyano. Ang Espiritu Santo ay laging magiging kasama mo, Juan Kabanata labing-apat talata kinse.
Ang koinonia rin ay nangangahulugang samahan, pakikipagkapwa. Nang wala ang Espiritu Santo bilang ating kasosyo, hindi natin matatamo ang anumang dakilang bagay para sa Diyos. Ito ang isa sa mga pangunahing dahilan siya ay pinabayaan at pinabayaan. Tanggapin siya at imbitahin siya na pasukin ang iyong buhay Kristiyano bilang isang senior na kasosyo. Siya ay magdarasal at magbibigay sa iyo ng kapangyarihan ng Diyos na maaari lamang ibigay ng isang malalim na ugnayan sa Kanya. Isipin ang transportasyon. Lahat tayo ay nangangailangan nito. Kapag may gustong pumunta sa ibang lugar, karaniwang gumagamit ng eroplano, tren, o kotse. Sa mga supermarket, nakikita natin ang mga bunga ng transportasyon, pagkain at gulay na galing sa iba't ibang lugar. Ang pagsasaayos ng mga ito ay nagpapayaman sa ating buhay. Karamihan sa atin ay naaalala ang tao na nagdala sa atin ng maraming bagay na gusto at kailangan natin. Ang tagapaghatid ay nagdala sa atin ng lahat, mula sa pagkain hanggang sa mga kagamitan, ngunit karaniwan nating iniiwasang kilalanin ang kanyang kahalagahan. Sa isang paraan, ang Espiritu Santo ang tagapaghatid ng Diyos. Siya ang nagdadala ng biyaya ni Jesus Kristo at pag-ibig ng Diyos mula sa trono sa langit patungo sa ating puso. Sa simbahan, ang Espiritu Santo rin ang nagdadala ng ating mga panalangin sa trono ng Diyos. Siya ay patuloy na gumagalaw sa pagitan ng Diyos at sa atin. Ito ang kaloob ng Diyos sa atin, na responsable sa pagbibigay ng lahat ng mga biyaya ng Diyos sa mga may pananampalataya at sa pagtugon sa lahat ng mga panalangin nakabatay sa gabay ng Panginoon. Siya ay maingat na tumutupad sa kanyang mga tungkulin dahil ang kanyang hangarin ay sundin ang utos ng Ama. Upang magkaroon ng makapangyarihang buhay Kristiyano, kailangang maranasan ang Diyos araw-araw. Binigyan ka ni Jesus Kristo ng biyayang nagpapaganda sa iyong mga mata sa paningin ng Diyos at sa pag-ibig na para sa iyo. Ang pakikisalamuha sa Espiritu Santo at sa biyaya ni Kristo, ang pag-ibig ng Diyos, ay maaaring gawing kasosyo ang Espiritu Santo. Pabayaan mong ang kapangyarihan, biyaya, at pag-ibig ng Diyos ay umagos ng malaya sa iyong buhay. Purihin siya araw-araw at pahintulutan ang karanasang ito na punuin sa lahat sa paligid mo. Magdasal tayo ng magkasama. Mahal na Diyos, puno ng pasasalamat ang aming mga puso. Sa aming paglapit sa iyo sa panalangin, kinikilala namin na upang mabuhay ng buong pagiging Kristiyano, kailangan naming maranasan ka araw-araw. Sa pamamagitan ni Jesus Kristo, natatanggap namin ang biyaya na gumagawa sa amin ng kaakit-akit sa iyong mga mata at pag-ibig na nagtutulak sa amin na mabuhay para sa iyo. Aming hinihiling, Panginoon, na bigyan mo kami ng malalim na pakikipag-ugnayan sa iyong Espiritu Santo at hayaan mong ang biyaya ni Kristo ay umagos ng sagana sa aming buhay. Gawin mong pangunahing kasosyo namin ang Espiritu Santo, na nagbibigay daan sa kanyang kapangyarihan, biyaya, at pag-ibig na umagos ng malaya sa pamamagitan namin.
Naway araw-araw, mas malalim naming maunawaan ka, nararamdaman ang iyong presensya at pag-ibig sa isang konkretong paraan. Naway ang pagbabagong ito ay magbigay sa amin ng kakayahan na magliwanag ng iyong liwanag at pag-ibig sa lahat sa paligid namin. Ipinagkakatiwala namin ang aming mga buhay sa iyo, Panginoon, at aming hinihiling na kami ay patnubayan at palakasin sa landas ng pananampalataya. Naway maging mga buhay namin ay mga patotoo ng iyong pag-ibig at biyaya. Hinihiling din namin, Panginoon, na dinggin at tugunan ang mga kahilingan ng panalangin na iniwan sa mga komento. Alam mo ang mga pangangailangan at hinaing ng bawat puso, at kami umaasa na gagawa ka ayon sa iyong ganap na kalooban sa bawat sitwasyon. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin namin. Amen. Kung ang mensaheng ito ay may kahalagahan at nagdala ng espiritual na karanasan sa iyong buhay, ibahagi ang iyong karanasan. Ibahagi ang mahalagang video na ito upang makatulong sa ibang tao tulad mo at ako. Huwag kalimutan mag-click sa subscribe button kung hindi mo pa ito ginawa. Maraming salamat ng lubos mula sa kaibuturan ng aking puso sa pagsali mo sa aming komunidad. Kung gusto mong suportahan pa ng konti ang aming channel, maging miyembro ng aming kanal. Narito ang dalawang iba pang video para sa inyong patuloy na pag-unlad. Salamat at paalam.